Po, ang Katoliko ang tunay na daan at tunay na kaligtasan. Kung bubuksan lang ninyo ang iyong puso at pag-aaralan niyo ang pananampalatayang Katoliko at masasabi ninyo na naririto ang tunay na kaligtasan. Ako po ay dating Protestante since birth. Ako po ay Seventh-day Adventist. Buo ko pong pamilya ay Protestante po kami. Dahil nais po naming makita ang katotohanan at kung saan po ang tunay na kaligtasan. Ang sabi po ng aming pastor sa Sabadista, narito ang tunay na kaligtasan. Ngayon, ang nanay ko po na-challenge po, sabi niya, nasaan ba ang tunay na kaligtasan? Naririto nga ba sa aming sinasamahan na simbahan namin, ang Sabadista? Para po makita po namin, lumabas po kami sa aming simbahan na Sabadista. Hinanap po namin kung saan po yung tunay na kaligtasan, ang tunay na daan. Lumabas po kami, nagpunta po kami sa Iglesia ni Cristo. Siya nga pala po, uh, bago ang lahat, magpapakilala nga pala po ako, no? Ako po si Sister Josephine Reyes from the Annunciation, Sister po. Sa kakahanap po namin, tunay nga na pag kayo ay kumatok, kayo pagbubuksan. Kapag hinanap po ninyo at inyong matatagpuan, ganun po ang nangyari sa amin. So, hinanap po namin ang tunay na daan, pumasok po kami sa Jehovah Witness. Nakakasama po namin sila sa mga Bible study at sa Sabadista po talagang since birth hanggang sa nagkaisip po kami, meron po kaming Bible study. Tapos, uh, pumasok din po kami sa Iglesia ni Cristo, sa Born Again, sa Baptist. Kumbaga lahat po, talagang inalam po namin ang aral. Kung nasaan nga ba ang tunay na kaligtasan. Ito pong Katoliko, ito po yung pinaka huli po namin na pinag-aralan. Ang hirap pong tanggapin ang salita ng Diyos, ang pananampalatayang Katoliko, sapagkat lahat po na pinasukan po namin, iisa lang po ang paniniwala namin. Marami po kami against sa pare, sa mga rebulto, sa pagdarasal. Lahat po yun, napakahirap tanggapin para sa amin. Pero napakabuti ng Diyos sapagkat gumawa siya ng paraan kung paano kami magkakaroon ng liwanag at mabuksan ang aming isipan at kung paano tatanggapin ang kanyang salita. Sa pamamagitan po ng mga ating kaparian ay unti-unti pong nabuksan ang aming isipan. Sa pamamagitan po ni Father Archie Giriba, ni Father Sunny, Sunny Ramirez at ni Father Francis Gustillo, sa kanilang mga salita ay unti-unti po kaming natuto. At nagpadala din po siya ng mga preachers na Catholic Preachers Group upang matugunan ang lahat po ng aming mga katanungan. So nagkaroon po sa amin sa
Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life the key.
He broke bread and shared wine before his agony. We share the body and the blood in his memory. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven.